At pagdating ko nga sa bahay ay nagluto agad ako ng takuri para What's up guys, it's me, Yod'z TV, at ako nga ay muling nagbabalik para ubusin ang inyong mga load kakapanood ng aking mga video. At bago nga pala tayo magsimula, nais ko munang malaman kung kayo ba ay nakapalo na sa aking page at naisishare nyo ba ang ating mga video. Kung hindi pa, bahala ka na. At ayun na nga mga ka-TV, katatapos ko lang magbihis at ready to go na nga tayo sa ating OJT. At fast forward na nga tayo mga ka-TV. Pagkadating ko nga sa Platon ay ito agad ang bumungad. Siguro naman mga ka-TV ay alam nyo na kung anong subject ito. At para sa hindi pa nakakaalam, ito nga pala ang favorite subject ko simula pa ng grade 1, ang Magdamology. Ayan na naman nga si Normel, ang kaklase kong matulis ang ulo. Akalain nyo yun guys, sinubuan niya ng damo ang tuta. At pagkatapos ko nga mag-ani ng mga damo, ay nagdilig naman ako ng mga lupa. Wala nga pala ditong mga halaman guys, kaya naisip kong lupa na lang ang didiligan ko. Baka kasi sakaling dumami at mamulaklak. At pagkatapos nga pala ng isang subject, another subject na naman tayo mga ka-TV. At sure ako na alam nyo na ito, ang Tambayology. At fast forward na nga tayo mga ka-TV at muli ko na naman ngang natapos ang aking OJT. At papunta na nga pala ako sa bahay para umuwi. Kaya ingat! At pagdating ko nga sa bahay ay nagluto agad ako ng takuri para may pang-ulam. At pagkatapos ko nga pala magluto ay kumain na ako para mabusog. Ang ulam ko nga pala dyan ay kanin at ang kanin ko ay rice and I thank you. At pagkatapos nga pala kumain mga ka-TV ay nagpahinga ako para huminga. At sa sobrang init nga pala ng panahon guys, naisip kong buksan ang ref para lumamig. Pagkatapos nga nito ay naisip kong sayang naman ang oras kung hindi ko babantayan. At binantayan ko nga ang oras kahit sira ang aming orasan. Dahil sa boarding nga ako today mga ka-TV, naisip ko namang manghuli ng mga langaw para ipakain sa lamok. At pagkatapos nga nito, tinuruan ko naman ang aking pamangkin magsalita. At Chinese nga pala ang tinuro ko para hindi namin makausap. At fast forward na nga tayo mga ka-TV, humahapon na nga at meron pa po pala kaming pagsamba. Kaya naman gumayak na ako para dumalo sa aming pagsamba. At shoutout nga pala kay Ate Jan na nagpapakita ng kanyang pagkabampira. At ayun na nga, ready to go na nga tayo mga ka-TV. Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli, paalam!